So ngayon, special yung episode natin kasi meron tayong i-interviewin. Meron tayong guest, si Paula. At syempre, mas mahirap ito kumpara sa mga monologue na ginagawa ko. Pero sa tingin ko malaking tulong kasi ito yung totoong Tagalog. Ibig sabihin, halos ganito magsalita yung mga Pilipino, yung maraming mga Pilipino, at makakatulong ito na makapag-improve sa Tagalog niyo. At meron naman transcript kung mahirap at pwede niyong i-adjust yung speed sa Spotify. At pasensya na kasi hindi masyadong maganda yung kalidad ng audio. Pero sa susunod na mga episode, magiging mas maganda na. Simulan natin. Meron tayong special guest ngayon.
<laughs> Ano ba yan?
Yan, sige.
Mm-hmm.
Pwede ka ba magpakilala sa mga hindi nakakakilala sa'yo?
Sige, ako si Paula or Paula. Depende kasi. Basta Paula. <laughs> Tapos, uh, I'm twenty-four years old na ako. Actually, magta twenty-five ako this month. Tapos, uh, dito ako nakatira sa Spain. At ngayon, dati ako nagtuturo ng English sa mga public school sa Spain, ganyan. Yun lang.
Mm-hmm. Wow. Okay. Taga, taga saan ka sa Pinas?
Taga, pinanganak ko sa Cainta, pero lumaki ako sa Mandaluyong, sa may Metro Manila.
Mm-hmm.
Tapos, actually, pero yung pamilya ko, ano, taga Bicol sila. Yung, yung lola ko nakakapagsalita pa siya, pero yung ma- mama ko hindi na. Like, nakakaintindi lang siya. Pero hindi siya nakakapagsalita.
Mm-hmm.
Ako wala na talagang alam. <laughs> Bukod lang sa mga ano, nung minumura ko ng lola ko dati.
Na Bicolano?
<laughs> Oo.
Ah. <laughs> Anong naalala mo?
Parang, <laughs> na, maintindihan mo kaya? Sabi, sinasabi, dati sinasabi niya sa akin, buray mo, diapo niya, parang gano'n.
Oo.
Lintian, peste, parang gano'n. Tapos tinatanong ko nanay ko dati, ano, ano yung sabihin nun? Tapos ayaw sabihin sa akin kasi mura nga.
Oo.
Pero yun nga.
Tapos, so, kumusta yung kabataan mo sa Mandaluyong? Sa Mandaluyong ko lumaki.
Mm-mm. Mandaluyong.
Oo.
Masaya. Masaya naman. Dati may, doon talaga ako, marami akong friends doon. Tapos, Wala, gusto-gusto ko talaga yung mga ano, city, city vibes, gano'n.
Oo. Hindi ba masyadong magulo, maingay sa Metro Manila?
Hmm. Gusto ko yung gano'n eh. Yung lahat busy, yung lahat nagmamadali.
Mm.
Tapos lahat ang daming tao. Parang pag nakikita mo sa kalsada, parang ang dami-daming tao, ang dami-daming nangyayari, ang daming ganap, parang nakapagbigay siya ng buhay sa'yo. Gano'n.
Okay. So, na-enjoy mo yun sa...
Oo, gusto ko yung gano'n.
Mm-hmm. Mm-hmm. Tapos, so ano yung mga mga hilig mo? Kapag may oras ka, anong gusto mong ginagawa?
<laughs> TikTok. <laughs> Oo, TikTok. Nakaka-addict yan TikTok. Kasi, wala, nakakatawa kasi, meron kasi akong baby na eight months. Tapos, nung mga last year May, nung ko nalaman na buntis ako. Tapos, pero ang weird, sobrang weird. Hindi ko siya nalaman through, ano, pregnancy test. Kasi, yung nag- nanonood ako ng mga TikTok noon, tapos, yung mga lumalabas sa akin na content, yung mga videos, mga ano siya, mga, alam mo yung mga puro family content, ganyan. Tapos yung mga first stages ng pagbubuntis, yung parang yung iba nagkaka, eh, nagkaka-abortion, yung iba nagkaka-ectopic pregnancy, mga ganun, yung ganun, ganun yung mga lumalabas na video sa akin. Sabi ko, ano ba ito? Ang weird, bakit ganito yung mga ano, yung content ko sa TikTok? Tapos, so, habang, habang patagal ng patagal, pa, pa-upgrade naman ng pa-upgrade yung content ko. So, tapos na yung pregnancy test, ganyan-ganyan, yung mga nalalaman nilang pregnancy no, tapos mamaya-maya, miscarriage, gano'n. Nag-aano naman, kada, kada stage of life, I swear, promise, as in, ganun talaga yung pinapanood ko.
Pero hindi mo pa alam na buntis ka?
Oo, hindi pa alam. Tapos nung nag, pumunta ako sa ospital, para sa ibang ano, ibang, ibang check-up, doon talaga confirm. Pero yung ang weird ng algorithm ng TikTok kasi bawat stage ng pregnancy, parang ganun din yung content niya sa TikTok. Alam mo ba yun?
Okay. So, ibig sabihin, <laughs> unang nalaman nung TikTok,
So, <laughs> oo, so, promise guys, TikTok, alam niya lahat ng ginagawa mo.
pero bago ka nabuntis, hindi ka nakakuha ng ganong mga recommendation.
Hindi, as in, hindi talaga. Nalaman, nauna pa malaman ng TikTok.
Okay.
<laughs>
<laughs>
Ang galing, no?
Okay.
Nakakatawa. <laughs>
Okay. So, isa yun sa mga na-enjoy mo. Like, TikTok, mag-social media. Nagpo-post ka ba?
Hindi ako nagpo-post sa TikTok. Sa in, siguro ng Instagram lang. Pero para sa akin, parang aksaya sa oras mag-social media.
Oo.
So, parang hindi ko na masyado inaano. Hindi ko na, hindi naman ako masyadong tumitingin. Nagpa-Facebook lang pag, kasi diba andun marami mga importanteng info, tapos mga groups, sobrang nakakatulong talaga.
Oo.
Ano mo yun. Pero, Ayun, nano- ah, nanonood din ako ng mga series. Yung pinapanood ko ngayon, Desperate Housewives. Maganda siya.
Oh, bago.
Hindi, luma siya.
<laughs> Joke lang.
Alam mo yun?
Oo. Tagal na nun eh.
Alam mo yun? Oo nga.
<laughs>
Maganda siya. Ano panood mo?
Hindi, hindi.
Basta, ma- for me maganda siya kasi sobrang dramatic niya. Tapos, tungkol siya sa apat na, ano, housewives. Tapos, wala, wala silang ginagawa. Pero basta yung mga problema lang sa bahay, yung mga problema sa sa neighborhood.
Oo. Sa U S yun, no?
Oo.
Okay.
Pero sobrang interesting niya.
Nakaka-relate ka.
<laughs> Hindi naman, pero marami siyang, ano, mga, alam mo yung mga, marami kang matututunan sa, sa, ano na yan, show.
Oo. Mm. Like sa buhay?
Oo, ganun. Tapos sobrang nakakatawa.
Okay.
Nakakatawa siya ng comedy drama, ganun.
Oo.
Mm.
Ah, okay.
Panoorin mo. Maganda siya.
Yeah, lagi ko siyang nakikita pero hindi ko naman, hindi ko pinapanood.
Uh, oh, panoorin mo, swear.
Mm-hmm.
Worth it siya. Tapos, pa-intense. Kada season, pa-intense siya na pa-intense.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Sige. So, nagti-TikTok ka, um, nanonood ka ng Desperate Housewives.
Mm. Ah, oh, <laughs> T V show, Netflix, ganun.
Mm-hmm. May iba ka pang hilig ngayon or siguro dati.
Um, siguro, naisip ko, actually, gusto ko matuto mag, ano, pero, pero bilang hobby lang, mag, mag manicure, pedicure, ganon.
Oo.
Pero never ako nag, never ako nag, nag-aral ng, ano, paano, pa, paano mag-manicure. Parang ano lang, self-study, ganon. Tapos, ginagawa ko sa sarili ko. Tapos dati ko, pag may mga friends akong babae, pinagpa-practicean ko sila.
Mm-hmm.
Pero, well, pero wala akong professional na ano, <laughs> experience.
Oo. Pero na-enjoy mong ginagawa yun.
Oo, masaya siya kasi wala eh, yung pagmama, pagmamanicure or pedicure, parang siyang, uh, ano, arte talaga siya. Like, alam mo yung, kasi sobrang, ang tawag dun, sobrang meticulous ako sa mga details, ganyan.
Oo.
Parang, ayokong malagpas. So, parang maano siya.
Oo.
Masaya siya na hobby. Pero kapag, pero ayokong gawin siyang parang sideline kasi, ano, alam mo yung pag ginagawa mo siyang, ginagawa mong trabaho yung gusto mong gawin, parang hindi na siya nagiging, ano, masaya.
Oo. Oo.
Parang, ano na siya, parang nakaka, nakakasawa na. Alam mo yun?
Oo, magiging trabaho na yung hobby.
Oo. Oo, ganun. So, parang, wala lang, pang extra-extra lang. Trip lang.
Mm-hmm, mm-hmm.
<laughs>
Okay, okay. Sige. Yun lang ang episode natin ngayon. Salamat sa pakikinig nyo. Merong transcript kung kailangan nyo. At pwede nyong i-adjust yung speed sa Spotify kung mabilis. At sabihin nyo sa akin kung gusto nyo yung ganitong interview. Salamat at paalam.